So bali ito mga bossing, uh, mag-share ako sa inyo kung paano kinakanto mesa itong ating mga tiles na to. Kasi alam niyo mga boss, sa modern days natin ngayon, hindi na halos umuuso yung ating mga tile trim na tinatawag, yung mga edging, mga tile trim, kasi uh, umuuso na yung tinatawag na kanto mesa. So ngayon sa pagkakanto mesa natin, syempre bibigyan ko ulit kayo ng idea kung paano. So kagaya nito, meron tayong sixty by one twenty na gagamitin para sa tiles ng lababo. So bali ito nga palang tiles natin ay gagamitin natin dun sa lababo. So yung mga lababo, alam niyo naman na laging ginagawa ko, naka forty-five degree or nakakanto mesa yung mga corner niya. Hindi na tayo gumagamit ng tile trim. So para mas magandang tingnan, pero syempre, di natin maiiwasan yung iba na gusto pa rin ay may tile trim. Okay, so ngayon, gagawin natin, paplantilya tayo lapis. Lapis, daliri, kamay lang yung gamit natin. Kinakailangan minimum of two millimeters. Okay? So ako kasi yan, tansyado ko na kung gaano kalaki yung two millimeters. Paplantilyahan lang natin yan ng lapis. Yan. So para makita natin yung ating hanggana ng tatabasin. Kasi hindi natin pwedeng isagad ang ating tabas dito sa pinaka edge. Kasi magkakaroon yan ng chipping or magkakabungi-bungi yan. Lalo na kung pangit yung gagamitin yung uh, diamond disc. So ang gamit ko nga palang diamond disc is continuous diamond disc. Okay, yung walang gitli-gitli at manipis lang. Okay? So yeah, mas magandang gamitin yung mas manipis. The more na mas manipis ang diamond disc, uh, the more na mas nagiging pino yung daan, yung cutting natin. So kapag gumamit kayo ng makakapal at hindi continuous, sigurado bingot-bingot or <laughs> puro bungi itong ating mga edge na yan. No? So magiging pangit tingnan. So syempre kailangan natin ng mas magandang disc para sa mas magandang cutting. Okay? So syempre make sure din na huwag kalimutan gumamit ng gloves and then uh, goggles para protection natin sa mga mata. At kapag mag four forty-five kayo, make sure meron kayong maayos na patungan ng tiles uh, para hindi siya gumalaw. Okay? So dapat yun ang uh, paghahanda ninyo, lalong-lalo na ganito malalapad na tiles. So kailangan nyo na talaga ng maayos na lamesa or patungan na mailalagay nyo yung tiles na hindi siya gagalaw para maiwas natin yung mga vibration and movement kasi makaka-apekto rin yun dun sa pagkakat ng tiles natin.
At so yan mga bossing, so yan, kita nyo, ganun lang yung ginawa nating mga pagtabas. Kita nyo, walang bungi yung ibabaw, diba? Malinis. So yung dito sa ilalim, kung magkaka-, magkakabungi man yan dito sa ilalim, okay lang, wag lang sa ibabaw kasi matatakloban natin ng grout yan kapag ginarout natin yung kantuhan. Yan. So yun lang iingatan nyo mga boss, yung pinaka ibabaw.